Heaven Peralejo at Marco Gallo may pinagdadaanan, mga tagahanga naghihinalang hiwalay na ang magkasintahan. Usap-usapan ngayon sa social media at sa mga showbiz fan forums ang tila lumalamig na relasyon ng kapamilya actress na si Heaven Peralejo at aktor-model na si Marco Gallo. Napansin kasi ng ilang masusugid na taga-subaybay ng tambalan ng dalawa na may mga kakaibang galaw na tila nagpapahiwatig na may hindi pagkakaunawaan o posibleng paghihiwalay sa pagitan nila. Social media cues, unfollow alert. Naging mga kagalagan ay biglang unfollow ni Heaven kay Marco sa Instagram. Isa itong bagay na agad na pinansin ng mga netizens, lalong-lalo na ng mga matagal nang sumusubaybay sa kanilang relasyon. Sa panahon ngayon na ang social media ay isa ng sukatan ng status sa mga relasyon ng celebrities, ang simpleng unfollow ay sapat na upang magdulot ng intriga at espekulasyon. Ayon sa ilang netizens, dati-rati pareho silang aktibo sa isa't isa sa social media. Madalas makikita ang mga komento at likes ni Marco sa mga post ni Heaven. At ganoon din si Heaven sa mga larawan at update ni Marco. Kaya't nang mapansing hindi na nila like ni Marco ang mga bagong post ni Heaven at si Heaven naman ay hindi na sumusubaybay sa account ng binata, maraming netizens ang agad nagtaka. Are they still together? Marco still follows Heaven but Heaven's no longer following Marco. Na-notice ko rin wala na sila masyadong interaction lately, ayon sa isang fan sa comment section ng isang showbiz gossip page. Dating sweet ngayon tahimik. Ang dating matamis na tambalan nina Heaven at Marco ay tila biglang nanahimik. Dati laman sila ng social media, palaging may couple photos, sweet captions, at videos na punong-puno ng kilig. Ang kanilang chemistry on-screen ay nag-translate rin sa tunay na buhay, kaya't maraming fans ang umaasang sila na talaga sa huli. Akala ko pa naman eto na talaga para kay Heaven. Parang in love na in love kasi sila sa mga vids nila. Sayang naman sila, wika ng isang fan na tila nadismaya sa nabubuong espekulasyon. Sa kasagsagan ng kanilang sweetness online, marami ang naniwala na solid at matatag ang kanilang relasyon. Lalo pat may ilang pagkakataon na makikitang present si Marco sa mga personal na ganap ni Heaven mula sa mga simpleng outing hanggang sa mga mahalagang okasyon sa buhay ng aktres. Ngunit nitong mga nakaraang linggo, tila may malamig na hangin ang umiihip sa pagitan ng dalawa. Super sweet nila dati. This reminds me na never ever believe what you see on the internet, ani ng isa pang netizen na tila nasaktan rin sa pangyayari. Walang bagong content na magkasama. Bukod sa social media interaction, napansin din ng mga Marisol ang mga mahilig mang-intriga na tila wala na ring bagong content na lumalabas mula sa dalawa bilang love team. Dati, hindi halos umaabot ng isang linggo na walang bagong TikTok video o Instagram reel ang dalawa na magkasama, may mga sayaw, prank videos, sweet bonding moments at behind-the-scenes clips ng kanilang mga proyekto. Ngunit nitong mga nakaraang linggo, naging kapansin-pansin ang pananahimik ng tambalan. Wala na ang regular na update na dati inaabangan ng fans. Lalong nagdagdag ito ng pangamba sa mga tagahanga na baka nga may malalim ng dahilan sa likod ng kawalan ng presensya ng isa't isa sa social media. Posibleng lovers quarrel?
Bagamat marami ang agad nag-assume na tuluyan nang naghiwalay sina Heaven at Marco, may ilan pa ring umaasa na baka isa lamang itong matinding tampuhan o o tinatawag na lover's quarrel, L Q. Hindi rin ito malayong posibilidad, lalo pat sa ilang nakaraan nilang interviews at kwento ng mga fans, kilala ang dalawa sa pagkakaroon ng mga on and off na moments sa kanilang relasyon. Napansin ko rin nung mid-May, parang hindi na sila masyadong nakikitang magkasama. Sana L Q lang talaga kasi meron talagang times na may mahabang L Q sila tapos nagkakabalikan din naman, saad ng isang concerned fan. Isa pa sa mga sinasandigan ng mga umaasa ay ang impormasyong may mga upcoming projects pa umano ang dalawa bilang love team. Kung totoo man ito, baka raw may posibilidad pa na magkaayos sila para sa kapakanan ng kanilang trabaho o baka rin magkatuluyan pa rin sila kung tunay na pag-ibig nga ang namamagitan. Early May, nagla-like pa si Marco ng mga post ni Heaven. Tas lately napapansin ko, wala na talaga silang interaction. Ang bilis ng pagbabago, dagdag pa ng isa. Reaksyonan ng publiko, hati sa opinyon. Habang may ilan na nalulungkot sa posibleng paghihiwalay, meron din namang mga mas naging realistiko. Para sa kanila, parte ng buhay ang pagdaraan sa mga pagsubok, lalo na sa isang relasyon na exposed sa mata ng publiko. Hindi natin alam ang buong kwento. Siguro may pinagdadaanan lang sila. Hayaan muna natin silang ayusin kung ano man yon, pahayag ng isang netizen na tila nagpapakalma sa mga nadadala ng emosyon. Ang iba naman ay tila bumabalik sa katotohanan ang mga nakikita sa social media ay hindi palaging salamin ng katotohanan. Marami ang tila naliwanagan na ang ipinapakitang sweetness online ay maaaring hindi sapat na basehan upang husgahan ang katatagan ng isang relasyon. Sa panahon ngayon, di na talaga pwedeng umasa sa mga nakikita mo online. Minsan show lang talaga, or minsan for the fans. Pero sa likod ng camera, may ibang nangyayari, sambit ng isang netizen na tila nasaktan na rin sa ganitong mga eksena noon. Heaven and Marco, from on-screen to off-screen. Ang tambalang Heaven Peralejo at Marco Gallo ay unang nabuo sa ilang proyektong nagbigay daan sa kanilang closeness. Mula sa pagiging magkatrabaho sa harap ng kamera, unti-unti itong nauwi sa personal na ugnayan. Sa mata ng maraming fans, bagay na bagay ang dalawa, parehong good-looking, parehong may sense of humor, at parehong may chemistry sa eksena. Pero gaya ng maraming relasyon, hindi rin nakaligtas ang dalawa sa pressure ng public scrutiny. Araw-araw silang minamanmanan, lahat ng kilos nila ay may kahulugan sa mata ng publiko at anumang pagbabago gaano man kaliit ay agad na bibigyan ng kahulugan. Ano na ang sunod? Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Heaven at Marco tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Wala pa rin kumpirmasyon kung sila nga ay tuluyan nang naghiwalay o isa lamang itong pansamantalang alitan na maaari pang maayos. Ang tanong ng marami, may pag-asa pa ba?
Kung pagbabasehan ang kasaysayan ng ilang celebrity couples na napagdaanan din ang kahalintulad na sitwasyon, hindi imposible na magkaayos pa rin ang dalawa. Ngunit kung totoo man ang hiwalayan, ang mahalaga ay pareho silang makapag-move forward sa kanilang personal na buhay at karera. Sa huli, ang mga fans ay maiiwang umaasa, nagmamasid, at nagdarasal na sana'y kung anuman ang nangyayari, ito'y mapagtagumpayan nila magkasama man o hindi. Para sa mas kumpletong update, antabayanan natin ang magiging pahayag nina Heaven at Marco kung sakaling magsalita na sila tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon, ang tanging sigurado ay hindi talaga madaling pagdaanan ang isang relasyon sa mata ng publiko.